Bagong pasabog ng Eat Bulaga, dapat na namang abangan. Dabarkads Tash, hinangaan at namiss ng mga netizens sa kanyang opening performance. Darryl Yap, sinabing maipapalabas pa rin daw ang kanyang pelikula, ayon pa rin daw sa schedule. Ngayong Biyernes nga ng umaga, ay nangyari na nga ang pagdinig sa Muntinlupa Regional Trial Court Branch two oh five, para sa petition for writ of habeas data, na inihain ni Bossing Vic Sotto, laban sa kontrobersyal na pelikula ni Yap. Na makikita nga ang pagpasok ni Bossing Vic Sotto kasama ng kanyang asawang si Pauline, at ganun na rin ang direktor na si Yap. Na mga hindi naman nagbigay ng mga panayam sa kanilang pagpasok sa nasabing korte. Ganun din naman, sa paglabas ni Bossing Vic Sotto, na nagpasalamat naman sa lahat ng mga naroon, at sa mga suporta sa kanya. Pero, nang matanong naman si Yap kung kumusta na ito, ay okay naman daw siya, at tinatapos pa daw niya ang kanyang pelikula. Sinagot din nito ang tanong kung maipapalabas pa ang kanyang pelikula, na kung saan ay ang sinabi nga lang nitong mga salita, ay it should be, at dapat. Na gaya din nga ng mababasa sa article mula sa A B S C B N. At ganun din naman sa P E P P H. Na mababasa naman ang mga sagot nito sa mga tanong sa kanya, lalo na nga ang tungkol sa pagpapalabas ng kanyang pelikula, o kung tuloy ito. Na matatandaang noong January fourteen, ay ni-reject ng Muntinlupa R T C Branch two oh five, ang mosyon ni Yap for immediate consolidation of the petition for writ of habeas data, at ang criminal complaint na inihain ni Bossing Vic Sotto. Kumbaga, ay ni-reject ng korte ang mosyon ni Yap para sa agarang pagsasama-sama na lang ng mga petisyon ni Bossing laban sa kanya. Na mababasa din naman mula sa A B S C B N. Na dapat namang abangan ang mga susunod na mga mangyayari dito. Samantala, ngayong Biyernes naman sa Eat Bulaga January seventeen, ay napanood naman nga ang opening dance performance ni Dabarkads Tash sa Eat Bulaga. Na talaga namang hinangaan ng mga manunood at mga netizens.
At syempre, na-miss din ng marami sa mga manunood, lalo na nga ang mga netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Samantala, may bagong pasabog na naman ang Eat Bulaga para sa lahat, na dapat na naman nating abangan. Dahil hindi na lang nga ang mga contestants ang mapapanood at magpapahanga sa atin sa segment na The Clones, Ka-Voice of the Stars, dahil maging ang mga Dabarkads ay sasabak na rin sa segment na ito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Gaya nga ng matatandaang pagiging ninong at ninang ng mga Dabarkads noong December, na nagpakita din ng iba't ibang mga talent bilang challenge sa mga Dabarkads. Pero, ngayon nga, ay may bagong aabangan na naman sa mga Dabarkads, dahil sila naman ang gagaya sa mga boses ng mga sikat na mga singers. Na matatanda ang una nang ang inanunsyo ni Tito Sen, noong Huwebes January sixteen, sa segment na The Clones, na lahat nga daw ng mga Dabarkads ay kasama dito. Biro pa nga dito ni Maine, nang matanong siya kung sino ang kanyang ka-voice, ay si Ellen daw, o ang A I na si Ellen ng Gimme five. Na makikita pa nga ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine at ng mga Dabarkads, matapos niya itong sabihin. Na muli naman ng inanunsyo ni Tito Sen ngayong Biyernes January seventeen, sa segment naman na Sugod Bahay Mga Kapatid, na magbubunutan nga daw ulit kung sino ang Dabarkads na mauunang magpe-perform sa Eat Bulaga, sa segment na The Clones. Na hindi nga lang yan, dahil ayon pa nga kay Tito Sen, ay maging ang mga gagayaing singer ng mga Dabarkads, ay hindi daw sila ang pipili, dahil tila surprise nga ito, dahil maging ito nga daw ay bubunutin din nila.
Kaya naman, marami na nga ang mga excited dito ngayon pa lang, dahil muli na namang mapapanood ang mga Dabarkads na magpe-perform sa E B stage, lalo na nga't iba na namang pa-challenge ito ng Eat Bulaga, para sa mga Dabarkads, na magsisimula na nga sa Sabado, January eighteen. Na talaga namang kaabang-abang na nga ngayon pa lang. Samantala, narito naman ang iba pang naging reaksyon ng mga netizens sa ginawang opening performance ni Dabarkads Tash sa Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?